Hello mga boss, magandang hapon. Kakauwi ko lang galing biyahe. Medyo malayo kaya 3 days ako nakauwi. Namiss ko agad itong mga alaga kong ibon. Itong si Alimokon at saka si Emerald Dove. Nandito yung Amethyst Brown Dove. Yan. Ito si Amethyst Brown Dove. Malaki na mga boss. Kasi oh, yung katawan ni Amethyst Brown Dove at saka ni Emerald Dove, makasing laki na po sila. Pero baby pa po si Amethyst Brown Dove kaysa dito sa Emerald Dove. Nandito rin si Spotted Dove. Yan, dito rin si Spotted Dove. Kaya lang ayaw ni Spotted Dove dito sa Emerald Dove. Nung wala pala ako dito mga boss, yung anak ko nagpapakain dito sa dalawa. Kasi itong dalawa, kailangan pa talagang subuan. At saka itong si Spotted Dove mga boss, baldado po yung pakpak niya kaya hindi siya pwedeng pakawalan. Kasi pag pinakawalan siya, kawawa siya sa mga manok. Kaya palagi siyang nasa loob ng bahay. At itong si Amethyst Brown Dove naman, pag pinapakawalan ko siya mga boss, kailangan nandito ako sa bahay. Dahil inakay pa siya, kailangan pa talagang bantayan. At dito naman mga boss, update kay Kulasisi or Hanging Parrot. Minsan ko na lang pala silang ma-update kasi mahirap silang hanapin. Pag hindi sila humuni, hindi ko talaga nakikita kung saan sila mga boss. Mahilig talaga sila sa bayabas. Malapit na nilang maubos tong isang buong bayabas. Itong mga kaibigan kong kulasisi mga boss, habang tumatagal, bihira ko na lang po sila mahahawakan. Kasi parang ayaw na nilang lumapit sa akin. Pero okay lang mga boss, nakikita ko naman sila na okay lang sila. Hinanap ko nga pala yung isang kulasisi. Nagtaka ako bakit hindi siya lumapit dito at kumakain ng bayabas. Kaya sinubukan kong tawagin tong isang kulasisi, kaya lang hindi talaga lalapit mga boss. Hinanap ko po yung isa kong kulasisi kung nasaan na kasi isa na lang po yung nakikita ko. Nung medyo malapit ang dumilim, gumaan na po pakiramdam ko kasi umuwi po siya. Akala ko iniwan niya na rin ako, tulad po doon sa isa niyang kasama. Mahilig din pala sa aratiles itong mga alaga kong kulasisi mga boss. Kasi minsan pag nauubusan ako ng saging, aratiles po yung kinakain nila. Tulad po dito sa mga iba kong alagang ibon na alimokon, mahilig din sa aratiles. Mga boss, pwede bang makahingi ng konting pabor? Pwede bang paki-follow dito sa page sa mga alaga kong ibon para lagi po kayong updated? At kung pwede, paki-share at react na rin. Maraming salamat po. God bless. Tsaka shoutout nga pala doon sa nagtatanong kung saan ko nabili itong ginagamit ko na syringe. Nasa yellow basket lang mga boss. Kayo na po ang pipili doon kung anong size yung gagamitin nyo. Meron kasing 10 ml, 50 ml, 20 ml kasi ito 100 ml, medyo malaki. At saka shoutout din nga sa kaibigan ko na isang content creator, Ranel Guarin. Shoutout sa iyo, idol.